Death squads might intersect more on the death squads. The people who undertake the contractual killings may intersect somehow with the drug war.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Ay, nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. General Torre. General Nicolas Torre, mga kababayan. PNP Chief, pabida-bida. Ayan, barado tuloy ni DOJ Secretary Boying Remulla. Nako, mga kababayan, mukhang ano, mga kababayan, eh, ewan ko lang ha, pero may napapansin tayong mukhang agawan kaya ng credit ito. Anyway, mag-comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito sa pabida-bida ni General Torre, mga kababayan ha. At ito, barado siya kay DOJ Secretary Remulla. At ito din, DOJ Secretary Remulla, mga kababayan, ito rin tanong natin, meron kayang pinagtatakpan sa issue ng mga missing sabongeros? Yan, ito yung mga pag-uusapan natin dito, mga kababayan ha. Ito may video tayo dito, mga kababayan. Ito, bago natin i-play ito, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel din. Okay, by the way, sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at palakpakan. Isang masigabong palakpakan po sa inyo lahat. Ito, mga kababayan, papakinggan na natin. Play natin ito.
Very much.
Sir, isa lang on my part. Na-identify na ba kung yung mga remains ba na nakuha ay sa tao talaga or?
Halo-halo, no? Kasi alam niyo naman na may farm yan dyan sa lugar na yan eh. May farm. Ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. May mga na-recover na mga animal remains, may human, at mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan, ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
Yan, mga kababayan ha, kasi di ba eh, tayo, mga kababayan, ay linawin lang natin. Tayong lahat, mga kababayan, nag-aasam talaga tayo na magkakaroon ng hustisya itong mga missing sabongeros at ang kanilang pamilya, mga kababayan. Ha. Kaya nung pumutok uli ito na mayroon ng witness, may naglakas ng loob na magsabi, Na-excited tayo dito. Okay? So natutuwa tayo in a sense na mukhang magkakaroon na ng hustisya. So ito na lang nga, paghahanap na nga lang ng iba't ibang ebidensya, lalo na dito sa mga remains ng sinasabing mga sabongeros kasi nga doon sa Taal itinapon. So tayo naman, excited tayo kasi mayroong mga nahanap na mga sako, mga kababayan. Though, kung sasabihin natin sako lang, at kung titignan natin yung sakong na-recover, mga kababayan, medyo questionable. Like, ang kung gaano kalaki yung sako, pero well, anyway, hindi mo na kasi yan, mga minors lang yan. Pero yun nga, umaasa tayo na mayroong makikita na talagang human remains, mga kababayan. Kaya hinihintay natin ang updates, ang resulta ng forensic examination. Ang problema dito kay General Torre, mga kababayan, ayan. Oh. Unang-una, sinasabi niya farm yung sa Taal. Pero walang connection dyan, eh kasi farm, mayroong human remains. Di ba? Unless sasabihin mo na mayroong human remains kasi doon nga tinapon. Ngayon, sinasabi ng witness na doon tinapon. So, ini-expect natin, mga kababayan, na lahat ng makikitang human remains, lalo na mga buto, mga kababayan, ay isa yan sa mga missing sabongeros. Okay? Mali tuloy, sorry. Isa mali tuloy. Oh, mali tuloy na pindot ko, mga kababayan, sorry. So, in-expect natin na isa yan sa mga sabongeros. Pero, eto mga kababayan, unfortunately, binara ito ni Secretary, DOJ Secretary Boying Remulla, mga kababayan. Okay, pakinggan natin kung anong sinasabi dito ni DOJ Secretary Boying Remulla patungkol dyan sa sinasabi ni General Torre. Ito, mga kababayan.
Po so far yung latest na ibinigay sa inyo on the forensics? Sinabi po kanina ni General Torre na may human remains and animal remains daw po doon sa mga nakita sa mga sako.
Well, wala pa. Wala pa kaming ano, that will
Hindi, mga kababayan, klaruhin lang natin, hindi ako masaya na posibleng ano, mga kababayan, hindi ako masaya na nagkamali si Torre, hindi ako masaya na wala pang resulta. Nakatatawa lang, mga kababayan, kasi makikita mo talaga may pabida-bida talaga. O, di ba? So ito na nga sinasabi, wala pa. Pero bakit mo pinapangunahan yung resulta ng DNA? Ito, pag-usapan, tapusin muna natin ito si DOJ Remulla dito, mga kababayan. So itong parte na ito.
Still undergo forensic examination, and there's no briefing yet. We have to wait for that proper time. And as I was telling my staff, the leadership of the DOJ earlier, not everybody should be speaking on what's happening in Taal Lake. Now, we should speak with one voice. It has to be Miko, Eli, and mostly DOJ speaking about it. We don't want the other people interviewed. Hopefully, wag nyo na yung subukan mag-exclusive kasi baka masira lang yung teamwork namin. Let's not try to rock that boat.
Sir, can we just
No, ito, mga kababayan, I think iba na yung tanong.
get your reaction na meron pong mga pumupuna online na
Ito, iba na yung tanong, mga kababayan. Ito, unang-una, para sa akin, mga kababayan, comment kayo dyan ha, kung anong masasabi, kung agree or disagree kayo dito sa sasabihin ko. Ako personally, yun nga, isa ako sa mga nag-aasam ng hustisya para dito sa mga sabungeros, mga kababayan. Kasi meron din naman ako mga kakilalang nasa ganyang hobby. Okay? At marami sila. Good thing nga lang, hindi sila napasali dito. Okay, well, probably malayo malayo kami sa Luzon. Oo, at kasi karamihan ng mga biktima dito, mga taga Luzon. Hindi ko narinig kung mayroong mga outside Luzon ha. Pero again, basta sa pagkakaalam natin, karamihan dyan sa Luzon. So yun nga, meron tayong mga kakilala na ganyan. And in fact, dati pa nga pinag-usapan na namin na probably ang tumugma yung mukhang prediction namin na kung sino yung mastermind. Tumugma dito sa sinasabi ng witness. So yun yung duda namin. Pero ito nga, inihintay natin, hindi pa kasi pwedeng sabihin lang na, oo, siya, siya, siya. And then walang ebidensya. So ito, na-excite tayo kasi naghahanap sila ng ebidensya, lalo na yung mga buto or human remains ng mga posibleng biktima. So ito, yung statement ni General Torre dito, mga kababayan, para sa akin, insensitive ito. Kasi number one, ha, wala pang klaro or final na findings patungkol dyan sa examination ng mga remains na nakuha, kung yan ba ay sa hayop o sa isang tao. Okay? Kasi kung may conclusion talaga na sa tao yan, edi mukhang matibay or magkakaroon tayo ng most likely positive na masasabi na totoo yung sinasabi ng witness. Okay? Kasi in the first place, mga kababayan, hindi kasi tugma yung logic na binigay ni Torre na yan ay farm, so expect tayo na mayroong human remains. Ang tutugma lang dyan ay yan ay farm, so most likely mayroong animal remains. Kasi karamihan sa atin, lalo na kapag namamatay yung hayop, pwede mo naman niyang ilibing kahit saan. Pero yung tao, kapag namamatay, most likely ilibing mo yan sa sementeryo. So hindi naman yung Taal, hindi naman sementeryo yan. So hindi natin ini-expect na mayroong human remains. So kaya kapag merong nahukay talagang human remains, in-expect natin na isa yan sa mga biktima. So ito, nagiging insensitive dito itong si General Torre, mga kababayan, lalo na sa mga pamilya ng biktima. So hindi ito sinasabi ni DOJ Remulla, hindi pa nga klaro, wala pang final findings. What if lang? Eh, isipin ninyo ha, lalabas sa findings na talagang animal remains yan. So anong sasabihin niyo sa pamilya? O sasabihin niyo, sorry. Kasi mag-i-expect na yung pamilya, uy nako, may yung iba nga nag-comment na nga, ibang pamilya nag-comment na sana yan na yung nawawalang pamilya nila. So paano mo ngayon sasabihin niya sa pamilya kung halimbawa animal remain nga? So nagbibigay si General Torre dito, mga kababayan, ng false hope. Kasi para pabida-bida eh. Oh. Ito yung nakikita, pabida-bida talaga eh. Ito pa ha. Oh. Ang tinuturo ng mga suspects dito, mga kababayan, ay kapulisan, karamihan. Ha? Ang may gawa, sinasabi dito ng witness na karamihan sa mga gumagawa nito ay mga pulis. So basically, sirang-sira na itong PNP. Ngayon, mga kababayan, sirang-sira na ha. Sira na yung pangalan nila. At ito, lalo pang sinira dito ni General Torre na kanilang PNP chiefs dahil dito sa kanyang insensitive na statement patungkol dyan sa mga nakitang mga remains.
O, di lalong masisira sila din kasi most likely posibleng may mag-iisip ng mga tao na naku, inutil pala itong mga pulis. Sinabi nila na mayroong human remains and then eventually yung findings, wala naman. Kasi pwede ka namang kung gusto talaga ni General Torre magpabida-bida, mga kababayan, ayan na, nagpa-interview na nga siya. Pwede naman niyang sabihin, oh, which I think sinabi naman talaga niya na, oh, coordinate lang tayo sa DOJ kasi sila lang ang merong karapatang magsalita. Yung sa amin, yung ibang kaso. Pwede naman talaga. Which, ayun nga, sinabi niya. Pero patungkol dito sa mga nakitang remains, nonsense, useless naman. Nakita niyo naman yung statement. Nonsense naman talaga. Para lang may masabi. O, di ba? Ito, mga kababayan, forward natin ng kaunti ito. Puntahan natin kung bakit natin natanong na mukhang merong pinoprotektahan dito si DOJ Secretary Remulla, mga kababayan. Okay? Ito, pakinggan natin. Kasi pinipilit nito na i-link yung mga suspect dito sa Sabungeros doon sa drug war ni PRRD, mga kababayan. Ako, sabi ko na nga ba eh, dati pa. Hindi ko pinag-usapan ito. Ito, pangalawang beses ko pa lang. Sa nakaraang araw may in-upload ako. Doon sabi ko na nga, mukhang doon ito papunta eh. Doon ito papunta kasi karamihan sa mga nangyari na walang sabungero dito, eh, nung time ni PRRD, good thing lang, hindi good thing doon ha. Ang kagandahan lang sa nangyari, eh, agad-agad, nung marami nang nawawala, ipinaban lahat ng ang mga isabong, mga kababayan. Di all. Probably, kung meron ngayon, mga illegal na yan, eh, nasa kapangyarihan na yan ng current administration kung paano nila resolbahin yan. Kung hindi nila kaya yan, most likely, naging inutil talaga ito. Diba? Ito, papakinggan natin dito si DOJ Remulla.
And then, sir, you mentioned in an interview yung possibility or yung may relation din ito doon sa mga police na na-involve sa drug war.
Meron kasing ano yan, nagkaroon ng intersection ng mga kasong to. In an arrest made in was it Valenzuela? Meycauayan. Meycauayan. In Meycauayan, where drug suspects who were arrested were also intertwined with the e-sabong. Meron talaga nagkaroon ng isang incident na napagtagpi namin, napagdikit namin yung dalawang kaso yan. And it happened in Meycauayan.
Tingnan niyo, mga kababayan, ha. Oh, I think isang kaso lang, isang ito lang na pangyayaring ito. Yet they concluded na ito conclusion na naman. Oh, kasi Ito, mga kababayan, DOJ ka, abogado ka, so most likely hindi ka magsasalita, hindi ka magsasabi, hindi ka maglalabas ng impormasyon na alam mong pipick upin ng media kung in the first place wala kang ebidensya, wala kang katibayan, or hindi mo mapapanindigan. Di ba? And yet, ito ngayon, mga kababayan, naglabas si DOJ Secretary Remulla ng statement ng ganyan na ito may intersection tuloy. Interconnected ito dito sa drug war. So, in-expect natin na establish na ito, meron na siyang katibayan, meron na siyang ebidensya, lahat na ito ay connected doon sa drug war ni PRRD. Okay? Ito explain natin, mga kababayan, kung posible mga itong mga pulis, konektado ito or may nagawa itong krimen sa time na nag-operate sila against drug war, balikan natin yung principle na guilt is personal, mga kababayan. Okay? Kung may pinatay sila na drug suspect, again, balikan natin. Guilt is personal. O kailangan nilang patunayan yan na talagang pinag-utos ni PRRD yan. In fact, walang pinag-uutos si PRRD ng ganyan. Okay? So kung meron man talaga ha, o kung may isa o dalang ilang pulis talaga, ito sinasabi niya, posibleng isa nga lang na nahuli nila na may nagawa baron or may nagawa or ano bang tawag niyan? May nangyari na somehow connected dito. Nako.
Gas station there. Nagkaroon ng arrest dyan ng dalawang tao na nakakulong ngayon sa Batangas. Nakakulong ngayon sa Batangas. But we had problems with that case. Kasi nga, naghihilahan yung ibang mga personalities about how to treat these suspects. Tsaka nag-recant yung mga kinausap namin noon.
Nako, nag-recant pa.
In fact, these people already went to the Senate to testify.
Nag-recant pa, mga kababayan.
Nung hearings conducted by Senator Bato de la Rosa on the e-sabong.
But sir, ibig sabihin, hindi pa rin natin talaga na-establish if indeed there's a connection.
I think that the death squads might intersect more on the death squads, the people who undertake the contractual killings may intersect somehow with the drug war and with the e-sabong.
Ito ha, the Death Squad, mga kababayan. Oh, I think ito yung sinasabi nito, itong mga pulis, itong mga death squad na pinag-utusan na patayin or kidnapin yung mga missing sabungeros. May, ginamit niya yung may or posibleng may connection doon. Kalain nyo yan? Pero of course, mga kababayan, imagine alam niya na pipick upin niya ng media, yet sinasabi pa rin niya kahit hindi siya sigurado. So ano masasabi niyo dyan, mga kababayan? So balikan natin yung tanong natin earlier patungkol dito. Meron nga bang pinoprotektahan itong si DOJ Secretary Remulla, mga kababayan? Kaya panay lihis ng issue dito? Kasi kung talagang nag-iimbestiga tunay na ano ito, careful ka talaga sa mga statements mo eh. Kailangan mo talaga may matibay na ebidensya at kasi para pupunta talaga ito doon sa tunay na mastermind, mga kababayan. Kasi mukhang, I think si Senator Bato de la Rosa, mga kababayan, may sinabi na hindi lang si Atong Ang ang malalaking tao dito. Dito. At ngayon nga may binalita, may involved na PCSO secretary. Nako, mga kababayan. Eh, ito patuloy natin. Hindi ko lang muna ipapakita dito yung balita. Basta binalita kanina na pinangalanan ni alias Totoy, yung isa sa mga pinangalanan niya ay secretary ng PCSO ngayon. PCSO ha, hindi PCO ha, magkaiba yan. Baka ano, wala na way. Patuloy natin.
Same, may mga taong parehong involved sa pagpatay ng tao sa drug war at sa e-sabong. That's as far as we can trace right now, but we will have to establish clearer links to each other.
Hello po, sir. Jane po from Inquirer.
Tapusin na muna natin dyan. Eh, again, mga kababayan, hindi pa talaga establish. Imagine niyo, eh, hindi yan establish ha. Hindi pa nila establish yung link talaga. Okay? Ang establish lang ni, I think, ang naintindihan natin, yung establish lang talaga nila is talaga, is na sa mga pinangalan ng mga pulis or mga posibleng involved na mga pulis, meron iilan sa kanila, hindi naman niya sinabing lahat, may posibleng merong iilan sa kanila ay may kinakaharap na kaso patungkol doon sa issue ng drug war. Di ba? Pero yun nga, o kung iisipin nyo, yung logic gagamitin natin, yung common sense gagamitin natin, would that help us conclude na talaga, since merong mga pulis or may ilang pulis na may kaso din doon sa drug war, ay talaga itong missing sabungeros ay talagang may link doon sa drug war? Kasi kung talagang may link, mga kababayan, yung sasabihin mo, di ba?
Eh talagang yung mga taong involved dyan sa drug war, kung talagang merong ano ha, sa drug war at sa e-sabong, most likely related or iisang tao. Di ba? Kaya ito delikado itong mga statement. Ito nagiging insensitive din, mga kababayan, nakikita ko itong statement ni DOJ Remulla, mga kababayan. Unang-una, ito, dun sa pamilya, dun sa, oh, sabihin natin pulis, at kay PRRD, mga kababayan, kasi isa yan sa mga polisiya ni PRRD, yung drug war. Oh. Yung sinasabi nilang EJK na mga nangyayari, alam naman natin ang may gawa niyan ay yung mga nagkaunsihan sa droga. Nililink nila yan lahat kay PRRD. So most likely, ito rin, nakikita na din natin na mukhang ililink din ito doon kay PRRD, mga kababayan. Nga, ito, nakikita ko ito personally na mukhang nililihis dito ni DOJ Secretary Remulla, mga kababayan, kung saan patungo itong issue ng missing sabungeros. So, nagdududa ako personally na mukhang mayroong pinoprotektahan ito. Oh, lalo na sa harap ng media, mga kababayan. Para ang pag-uusapan ng media, doon pa rin patungo kay PRRD or sa kahit kaninong Duterte family or kanyang mga kaalyado. O, yan yung nakikita natin. O, comment kayo dyan, mga kababayan, kasi ito nga. Tingnan nyo yun ha, grabe ang cover up dito, mga kababayan. Napansin nyo, lumabas na yung toxicology report doon sa kay Paolo Tantoco, yet tahimik lahat. Malacanang, yung mga mainstream media, o tingnan nyo kung ilang mainstream media ba ang nagbalita. Sa pagkakaalam ko, isa lang. Or let's say dalawa. Lahat tahimik lang, di ba? O, walang nagsasalita. Eh, I think si ngayong araw na ito, Lunes, I think walang press briefing si Attorney Claire Castro. So, mukhang sanay ito sa mga cover up, cover up, mga kababayan. Anyway, comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Then, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.